Good afternoon po. Si Tita Maxie uli ito, ha. Kasi may tuturo lang ako sa inyo, ha. Subukan niyo kasi walang masama. Kagabi kasi nakita ko sa Asian country, yan ang ginagawa nila. Sabi ko, i-try nga natin, wala naman masama, hindi ba? Di ba, cellphone natin, araw-araw, hawak tayo, hindi ba? Palagi tayo naghahawak ng cellphone para magyun tayo, halimbawa, ma-conversation, business, lahat sa cellphone, hindi ba? Ngayon, ang kamay natin, hindi na mahiwalay sa cellphone. Sa gabi, cellphone. Sa umaga, cellphone. Sa gabi, tanghali, cellphone. May tuturo ako sa inyo. Try niyo, ha. Walang sisihan. Basta tuturo ko sa iyo kasi last month, ginawa ko na yan. Na okay naman kami. Okay lahat na tinuro ko. Kaya gusto ko magturo sa mga subscriber natin, mga friend natin. Alam mo, Feng Shui is a guide sharing. Mag-sharing kayo kung alam nyo, good ito, share kayo, ha? Kung tinuro ko kayo, alam nyo, yung mga angpao, lalagay ng 168, lalagay sa ilalim ng unan, o Yasui coins, lalagay din sa unan. Yung mga panood nyo yung YouTube ko na Tita Maxie, marami akong episode na nagtuturo ng iba-ibang klase. So, try nyo, walang masama, ha? Ha, walang masama ito. Ngayon, yung cellphone natin, yung ba likod sa likod, i-open nyo, ilagay mo 50 pesos. Ang 50 pesos is red. Sa Chinese, red is pupu kausing, ibig sabihin, pataas-pataas ang parang promotion ng promotion, promotion. Ang bakit natin nalagay cellphone natin sa likod, maglalagay ng pera, hiniram ko lang ito. Yung cellphone na sa likod, ilalagay natin ng pera, 50 pula. Lalagay natin dito. Ha? Tapos, ibig sabihin, araw-araw may hawak tayo pera. Ibig sabihin, tuwing umaga, tanghali, gabi, puro hawak ng pera. It mean mayaman tayo. Palaging may pera tayo sa business, sa transaction. Ibig sabihin, may pera. Alam mo, ma'am, sir, marami nako-complain, "Tita Maxie, wala akong pera." Maski na wala tayong pera, paggising mo, sasabihin nyo, "Marami akong pera."
Bukas marami akong pera. Palagi, kasi pag palagi ka malungkot tapos sasabihin mo wala kang pera, yung mga sign ng malungkot, lumalapit sa atin, ayaw na umalis kasi malungkot tayo. Pag masaya tayo, yung mga good saint lalapit sa atin. So, bukas umpisa, sasabihin nyo, maraming pera ako, milyonaryo pera ako. Yan ang sasabihin nyo na good luck na ako ngayon. Bukas, o sabi mo, bukas kasi, sabi mo, bukas may swerte na ako, bukas mananalo ako ng loto, bukas, o ngayon, o bukas, okay lang. Sabi mo, may pera na ako, milyonaryo na. Huwag mo sabihin, ay naku, palagi akong walang pera, ay, wala akong benta, ay ano-ano. Hindi maganda sa buhay natin. So, we have to think positive na bukas may pera ako, milyonaryo na ako. Tapos sasabihin mo, o bukas may bibigay sa akin pera. May isang customer, tinuro ko siya, alam mo, the next day, may pera siya, yung utang sa kanya, binayaran siya. So, itong cellphone, think positive itong cellphone, lalagay natin ng pera na 50 pesos lang. Kasi yung 1,100, yellow ito eh. Ayaw, gusto natin pula. Kaya 50 pesos lang ang lalagay natin na pula. Ang pula, ibig sabihin, pupukaw sing. Pag wala naman kayong pera po, ang pao na maliit, lalagay mo din dito pwede. Basta pula, no? Pero mas maganda yung pera. Kung may 50, palagay ko marami naman kayo, no? 20 pesos, hindi, 20 pesos, hindi pula, no? Orange, no? 50 lang ang pula po, ha? Kaya ibig sabihin to, palagi tayo hawak pera, umaga, gabi, tanghali, hawak natin eh, di ba? Minsan tutulog, hawak pa din. Ibig sabihin, palagi tayo hawak pera, palagi may pera tayo, ha? Try niyo, walang masama, ha? Kung pag wala kayong pera, tapos sisisihin mo ako. Hindi po. Try niyo lang po. Maraming tinuruan ko, okay naman. Basta yung cellphone niyo, lalagay kayo ng pera. Umpisa ngayon, pag napanood nyo na, lagay mo na pera. Tapos sabihin mo, bukas may pera na ako, milyonaryo na ako. Mga bangko ko puno na. Kung ano gusto niyo, sabihin niyo na lang, ha? Ito ang lalagay natin pera sa cellphone. Ngayon naman, meron pa ako isang magtuturo sa inyo. Try niyo, walang masama. Yung palagi akong, yung umpisa namatay mister ko, yung may sakit siya, talagang hindi ako makatulog.
Gabi-gabi nagigising 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock. Nafe-feel ko parang may gumagawa sa akin. Pero ang dami naman sabi, wala lang, wala, wala. Bahala na siya. <laughs> Basta gising, tulog, gising, tulog, nahihirapan ako. Kaya ang kinakain ko yung sleeping tablet na Senor. Sabi lang masama, wag daw kumain ng sleeping tablet. Pag kumain ka ng marami na magiging Alzheimer's. Ganon. Eh, paano yun pag hindi ka nakatulog? Umaga, hindi ka na makatrabaho. Palagi antok na lang antok po kasi kulang ang tulog mo. Tapos may iba naman nagsasabi, pag kulang tulog mo, madali ka mamatay. <laughs> Ano mangyayari sa ating kulang tulog? Ayaw, puro isip, pakiga nyo. Hindi na makatulog. So, meron ako customer, binigay sa akin to. Ito yun ang sa loob, 5 piraso, 5 piraso po. No? Tapos, itong 5 piraso, isang gabi, 5 araw, 5 gabi. Pag open nyo ito, meron siyang bilog, ididikit mo dito. Ididikit mo dito. Pag open mo, yung bilog, meron pa isang puti, aalisin mo, ididikit mo dito. Yung tutulog ka na, o before sleep, lagay mo yan. Matapos, pumunta ka na matulog, tingnan mo. First day, second day, medyo hindi pa effective. The third day, umpisa. Third day, ganun. Umpisa. Ang sarap ang tulog, wala nang gising. Hanggang umaga na magigising mo. Kung hindi, minsan alas 2 ako nagigising, alas 4, alas 6. Umpisa, linagay ko ito na okay na. Tapos, under 1 week, nakalimutan ko maglagay. Straight, straight na po. I-try nyo yung mga matanda na mahirap matulog po. Ito, isang balot. Isang balot, lima. Para makatulog kayo, isang balot, lima ito. No? Yan. Yan. Didikit nyo lang sa kamay, yung mga matatanda, yung mahirap matulog, try nyo. Tapos bukas umaga, alisin nyo na. I-try nyo po ito. Kung bibili kayo, paki-text Tita Maxie page o Charmy Ongpin Messenger. Mura lang, sobrang mura. Mas mura pa sa sleeping tablets nyo. I-try nyo na i-text Tita Maxie page Bacano o Charmy Ongpin Messenger. Isa lang cellphone text nyo, wag yung Tita Maxie page, tatanong ka. Tapos, Charmy Ongpin, tatanong ka. Hindi po, ha. Try nyo ito, ha. Ito ang, oh, yan, oh. Matutulog, ang sarap matulog, no? Hindi yung kakain, didikit lang sa kamay. May na-try din ako ibang brands dito sa Facebook. Walang effective. <laughs> Walang effective. Ang dami ko binili. Lahat na sa Facebook. Sabi ng anak ko, "Ma, lahat binili mo na, walang effect pa din." Sabi ko, "Oo talaga." Pero ito talaga ngayon, nag-order ako ng marami. May nag-order sa akin 50 pack. Iba, isang kahon, 40 pack. Iba, naghihirap, nag-order ako ng 100 pack. Ang dami po nag-order sa akin kasi nakakatulog sila, dikit mo lang. Mamaya matutulog ka na. O kasi minsan, pag nakahiga tayo, di ba, ang hirap, ang hirap. Ito, mga ilang minuto lang, makakatulog ka na. Try nyo po. I-text Tita Maxie page and Charmy Ongpin Messenger. Sobrang mura po ito, ha? Try nyo, isang balot for 5 days. Yan, ha? Paki-text lang Tita Maxie page and Charmy Ongpin Messenger. Malapit na ang New Year. Ilan araw na lang? Eh, Christmas pala. 2 days na lang, no?
2 days.
Ha? 23, 24. Oo nga, 3 days na lang. Merry Christmas po, ah, sa lahat na nanonood sa akin. Thank you po. Thank you sa lahat na subscriber, friend, Facebook, TikTok, YouTube. Salamat po sa support mo sa akin. Sana matutulungan ko po din kayo kung anong alam ko, magshe-share ako sa iyo. Dapat kayo magshe-share. Ang maganda, sharing para gumanda ang buhay natin. Hopefully na 2024, lahat tayo maswerte. Think positive lang. Kasi para pag negative ka lang kanina, customer, negative ng negative, walang mangyayari sa inyo po, ma'am. No? So, if you have any question, text Tita Maxie page o Charmy Ongpin Messenger. 24, open kami. 25, full day. Close kami 25. 26, open hanggang 31. January 1 ng 2024, pahinga muna kami. Then, January 2, umpisa, open hanggang after Holy Week na po, everyday open kami. So, makyun kayo, sharing kayo, ha. Sharing kayo sa mga customer natin. Okay po, maingay na sa labas. Thank you.